May nakita akong dalawang ibon. Ayan, naliligo sila sa may tubig-tubig. Ayan, dalawa. Mag-ina ata ito kasi maliit yung isa. Ang cute nila. Ayan, lumipad na yung maliit. Naiwan ang nanay. So, naliligo siya. Tingnan ninyo, mga ka-miles. Naliligo ang isang ibon. Ayan. Ang cute. Ayan. <laughs> Ang cute. Ay, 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 ay. Ganyan pala sila naliligo. Hmm. So cute, so cute, cute. Ayan, lumipad na siya. Andun. Andun siya sa taas. Tapos na siya maligo. Nagpapainit na. Ayan, may dumating na isa at saka siya naman ay lumipad. Ang dami mga kalapati dito. Thank you for watching. Bye-bye.